Welcome back to my channel, guys! It's me, Glend'z Vlogs. Tinatawanan ako ni Kasroj. Mega mega love shoutout sa'yo, Kasroj. Kami ngayon sa Villa Aurin. Umahon kami sa bundok ng aking asawa. Yan. Sobrang layo, guys. Nakakapagod pero may sasakyan naman. Naka-top down kami. Dati-dati kasi naglalakad lang kami. Sobrang layo. Ngayon na lang ulit kami nakapunta dito. Oh, tingnan nyo guys, oh, puro puno. Oh. Nandun yung aking pamangkin. Nauna na siya. Akala mo naman alam niya yung daan. Siya yung nauuna. <laughs>
Oh, singkwenta lang pala isang pamasahe.
Sobrang init. Dapat binigyan mo ng two hundred kung nagre-reklamo ka. <laughs> Ay, nako.
Iyak yan si Dana kung kwan.
Kung ano, kung naglakad tayo nung sobrang layo na ganun, Diyos ko.
Ay, dinalan mo ako siya ng kwan?
Nang?
Wipes?
Oo, oo, nandito. Taka ako sa'yo kasi yung wipes mo, konti lang yung dinala mo. Guys. Mabuti na lang guys, hindi masyadong maputik. Oh.
Ah, diretso lang.
Diretso lang, wag kang kakaliwa, wag kang kakanan. <laughs> Ay, may motor, Roso. Buti hindi nawawala yung mga motor na yan, no?
Oh, wala wala mga shuttle dito.
Ah. Oo, kasi.
Mawawala dyan gasolina.
<laughs> Pwede bang nakawin yung gasolina? Sisip-sipin? Ay, kasi takakot sa'yo yan na sinuot ko. Hmm, guys, tingnan nyo naman yung pamangkin ko. Alam na aahon ng bundok. Naka-white. Naka-white na tsinelas, oh. Hmm. O, dilinisan mo na lang. <sighs> Uy, magmumura tayo. Ayan, tingnan mo, kinalimutan mo yung gatas.
Hala, oo nga.
Sabi mo, magmumura tayo. <sighs> Nako naman yan. Naku, wag ka namang uulan. Uuwi pa kami sa isang araw. Mahirap kapag maputik. Nakakahingal. Puso, baka pwede mo naman dalhin to. Akin na lang yung bag. So, masakit na kasi sa ano, tingnan mo sugat na oh.
Huwag mo namang ibag na. Nilabhan ko yan eh. Yan. Yes, nagpalit kami. Bag na yung sa akin. Kasi medyo mabigat, masakit na yung braso ko. Huh. Kailan ba ako huling umahon dito, bunso? Di ko natanda. Follow the leader, ah. Alam niya yung daan. First time niya. First time niya yung <laughs> umahon, pero alam niya yung daan. Oh. Maganda sana, bunso, kung hanggang dito yung ano, no, yung simento. Malay mo, pagdating ng araw,
Bakit hanggang sixty? Ay, sa bagay, hanggang sa hanggang
hingal na ako. Hanggang? Magbibideo sana ako guys kanina sa ano, sa top down. Ako, hindi pwede. Mabibitawan ko ang <laughs> cellphone. Ma- Mahuhulog ang cellphone. Takot na nga ako, kapit-kapit na ako dun sa bakal eh. Lalo na kapag pababa, nako. Sabi ko nga maglalakad na ako kanina eh.
pag may instant trip din ako.
Huwag mong paulanin. Uuwi pa tayo sa isang araw, baliw.
Sayang yung tsinelas niya.
<laughs> Buti nga, hindi masyadong maputik eh. Taka ako sa'yo, ta, ano, feeling mo sisimba ka? <laughs> Hindi ka kasi naglaba. Akala ko nagtae ka na.
Mm.
Diyos ko, ang hirap. Ay, sorry, sorry. <laughs> Sobrang lawak talaga.
May signal dito. Local yung cellphone mo.
<laughs> Grabe guys, oh. Naku, paggabi, paggabi dito, hindi talaga ako maglalakad ng solo. Nakakatakot. Kahit paupahan ako, hindi ako maglalakad dito. Ayan, ito man daan eh. Wala ka, alam nga, dumaan ka doon sa patas eh, wala man daan. <sighs>
Wala na nga. Kahit yung four G, wala na rin.
Ah, wala nang signal. Hanggang doon lang guys yung signal sa doon sa may bandang unahan. Dito wala na.
Maganda dito sa ano, sa bundok tumira. Kasi 'di ba sariwang gulay, mga sariwa, pero
Pagod.
walang internet, nakakainip.
Agoy!
Agoy, ano yan? Bubuyog?
Nadapa ako.
<laughs> Tatawanan ka namin ni Dana kung nadapa ka. Ang gusto ko lang dito sa bundok, mga sariwa. Sariwang gulay, et cetera, et cetera. Oh, di ba? First, first time niya.
Doon pa tayo. Kabila niyan, Dana.
First time niyang umahon.
Dana.
Doon pa tayo.
Doon pa kita sa kabila niyan.
<laughs>
Oo.
Hmm, first time niyang umahon dito. Naalala ko nga nung unang ahon ko dito eh.
Iyak si...
Umiyak talaga ako. Grabe ang layo. Wala pang sakaya nun ah.
Pasan-pasan ako na isang sakong kuno ni si Bunso pala nadulas, iyak.
Nad- nadulas ako. Grabe, para akong batang umiyak. Paano nakakapagod? Tapos ano, nadulas ako. <sighs> Tama yan, Dana, para makapag-exercise ka. Ay, pa, ay pa yung pinapagpawisan, imbis na likod. Para kang si Althea, ganyan din. Pati si P J. So, no? Silang magkapatid. Paghahawakan ko si P J, eh, basa ang kamay. Grabe guys, so, ang daan. Pero hindi naman siya masyadong maputik. Okay lang. Ay, may tae. Ay, sorry. Tae ng ano, kabayo. Hindi naman masyadong mabaho yung pupo ng kabayo eh. Ah, maganda yan. Sa, di ba sabi ko sa'yo, magdala ka ng extra kahit hindi ka na maligo.
Tapos mamaya may paahon pa dyan. <laughs>
<laughs> Hindi ko na nga tanda kung kailan ako last na pumunta dito.
Si Mama Muso, no, gulong doon sa
Oh, si Mama Dana. Oh, doon kami dumaan sa Pakiing. Gumulong siya. Gumulong.
gulong siya sa kwan.
Ay, hindi tayo nakapag-ano kay Mama. Ma- maagang umalis. Mega mega love shout out, Mama Merna Pontamillas. Hindi. Sige, isa lang <laughs> Ay, kung napapaano.
Alam nga, lusot na eh.
Maayos na niya doon sa kabila eh.
Yan guys. Maglulukad na kami. Ay, hindi pala. Joke lang. Hindi naman ako marunong nun eh. Kaya ko lang ano. Naku, pag magbibiak ng niyog. Parang ano, tawag doon?
Kaya mo lang magbunot.
Magbunot. Mahirap magbunot, masakit sa kamay.
Magbunot sa gabi.
Ano pa bang ibang ano ng paglukad so, sa ibang sa syudad?
Okra.
Kopra? Ayun. Ang hanap buhay dito guys sa Villa Aurin ay pagkopra. Ang ibig sabihin ng pagkopra naman dito sa amin ay paglukad na so.
Parehas yun.
O sabi mo, si tinatanong kita kanina.
Parehas na, ibig sabihin nun ah.
<sighs> Kaya nga, ibig ko sabihin sa syudad. Ay, una mulo. Pawisan na ako, Dana.
Like me?
<laughs> Ay, ay, wala kang face towel?
Meron, nandito sa ano.
Ay, ba't hindi mo muna kunin? Hmm. Kunin mo muna.
<laughs> Lalusot na.
Oh, diba?
May nasakong mo yan.
<laughs> Nanghihinayang dun sa white ng tsinelas. Eh, kasi naman, naaahon ng bundok eh.
Yung sako, punasan ko.
Hindi naman sisimba kung bakit naka-white.
Okay na yan. Para
Kunin mo muna yung face towel at punasan mo yan, buang. Oh, nabuang ka tuloy. Tumigil ka muna. <sighs> Mala medyo malayo pa guys yung lalakarin namin. O, diba? Pagod na yung isa. Itong isa. Ah, hindi pinagpapawisan. Sanay na sanay. <laughs> May berry-berry. <laughs> Aray ko. Ay, may lamok. Mabuti si Danat nagmahaba. May lamok na. May nasunod na.
Paluin ko yung apat. Paluin ko yung lamok sa binti mo.
Oh, may lamok na?
Meron.
Saan?
Lipad.
Uy, <laughs> umbog ka.
kailangan mapalo.
Oo, mamalo lang yan.
Hala, hala. Pawisan na ako pag nandito.
Ako din, yung likod ko. Malapit na sa muka. Mano, madulas na yung ano niya at namamawis ang chin. Dapat nagmedyas ka. Alam mong namamawis yung paa mo eh.
Punasan mo.
Punasan mo muna.
Mamaya nasa sakong mo yung tsinelas mo.
Hala.
<laughs>
Hala, tingnan mo, oh.
Kadiretso na yan.
May, wala kang pamunas?
Hindi na lang.
Ganda guys ng mga niyog dito. Oh, maliliit lang siya. Ang ganda ng kulay, Dana.
Bilis-bilis na ang paglakad.
Ang ganda sa video.
Ang ganda dito. Masarap dito tumira sa bundok kasi nga 'di ba sariwang hangin. Kaya lang walang signal eh. Yun yung malungkot. Ang ganda ng kulay nila guys oh. Ang ganda ng puno ng niyog. Yellow green ang kulay. Ayan pa oh. Ay, ang ganda!
Ay, ang panda.
<laughs> Huwag kang hard sa akin.
Katulad katulad ni Tita Glenda.
<laughs>
Ang pandak pala.
Mm-mm.
Ang daming ano, oh, tagganda. Gusto ko na magbuko.
Oh, sarap.
Mamaya.
Mamaya nga magbubuko tayo. Eh, kaya lang, kinalimutan mo yung gatas eh.
Ayan, wala. Eh, sabi niya, wala na kay pera.
Pero masarap naman ang ano nito, buko. Matamis ang sabaw. Kasi doon sa Cavite eh, ano, so nilalagyan ng asukal, no? <laughs> Dito, hindi na kailangan lagyan ng sabaw kasi matamis.
Anong sabaw?
Ay, sabaw, asukal. <laughs> Sorry naman, tao lang.
Sabaw?
Ah, pagod na yung isa, oh. Sobrang pawis na. Oh. Yehey, malapit na kami.
Ganda dito.
Bunso, mga ilang oras paglalakarin mula sa Toong? Yan, guys. Kapag maglalakad lang kami, Andres Bonifacio hanggang dito sa Villa Aurin, tatlong oras. Pero may top down naman, kaya mabilis.
Dito?
<sighs> Oo, oh, diretso. Hanggang sa mabangga ka.
Pala, umadumi na.
Hayaan mo na. Bababad mo na lang pag maglalaba ka, tanggal yan. Putik lang naman yan eh.
Bakit naman pababa?
Eh, walang paakyat eh. Subukan mo papaakyat dyan.
Uy, baka malaglag.
Dati may ilog din na maliit dito eh. Oh. Wala.
Diyo mo.
Yan guys. Tingnan mo yung pamangking ko. Oh. Tingnan nyo guys. Ngayon lang yan umahon ah. Hmm.
Lala, lala. Nakapaka pa.
Nakapaa yan. <laughs> Oh.
Okay, tabi, tabi.
Oh. Purong baliw. <laughs> Kala ko na gugulong na siya. Eh, pag nakadagan siya sa amin, Diyos ko. Ang sakit.
Oh.
Charot.
Oh, pataas naman ngayon. Diyos ko, Ginoo.
<laughs> Ah, kanina pa baba ngayon, pataas. Uh, sayang, lagi niyang nanghihinayang siya dun sa cutex niya. Di kasi naman eh. Dapat nagsapatos ka na lang, yung mga luma mong sapatos.
Nag-suggest nga ako, diba? Sabi ko sa pato.
Ay, dapat pala nga, pinagsapatos natin si Dana yung mga luma niya sapatos. Sabi mo kanina? Ay, hindi ko narinig. Dapat nga, nagsapatos ka.
Sabi mo, way, sapatos ka?
Ay, oo nga.
Kuha na.
Oo nga, sabi nga. Hindi kala ko kasi, ang isasapatos ni Dana, yung mga white din.
Sayang. Dati kasi ako dito, naka-shoes ako dito, Dana. Yung maliit kong sapatos, pambundok. Ayun oh. Oh. Yan guys, sobrang pawis na namin. Okay lang na mainitan. Ngayon lang naman kasi nainitan ng matagal-tagal.
Ay, si tatayo.
Tatay! <laughs> Ayun pala si tatay, oh.
Alam mo tayo.
Ah! Ah! Pagod. Nandyan pala si tatay. Kala ko si kuya ano. Anong pangalan sa? Si Kuya Aye. Nakasalubong po namin.
Namin doon sa sa may mangga.
Kuya Aye! Ah! Init.
May mura dito, may mura.
Pahingi naman kaming mura. Hindi ka nakilala ni Kuya Aye, so? Inaaninag ka. Ah, oh, ang init. Ah. Pa. <laughs> Gayan, gusto makaranas ng bundok, di nag-apak. <laughs> Ha?
Kahapon.
Opo. Ang ganda ng kabayo. Doon ka. Ang laki ng kabayo. Dito guys, dito pa rin kami sa Villa Aurin. Ito guys, ang aming munting tahanan dito sa Villa Aurin. Namasyal kami kila nanay at kay tatay. <laughs> Ang ganda ng pasdak ni nanay, oh.
Tita Glenda, ano yun?
Ayan. Tanungin mo si nanay, hindi ko alam. Dito guys, uh, bali yung trabaho ng mga tao dito is lokad. Paglulukad or kopra. Yan. Nagbubunot si Kuya Layer. Habang nag-uusap si Bonso at si Kuya Joel. Medyo mainit na guys ngayon.
Para pag uwi namin mamaya, hindi na masyadong maputik yung daan.
Ay, nga ni, doon pala.
Si tatay, nakakot siya ng niyog para bunutan ni Kuya Joel.
Asad, mauli kayo. Si Junjun, baga tawag yan, ah, pagsama mo. Ay, sila lang ang puntahan ko.
Yung kabayo, si Pula.
Ay, hindi kayo mamapunta kayo.
Ang aming kabayo na si Pula.
Yung mga lagarbi doon na mga kwan sa ating doon pagsama ninyo.
Hmm.
Matamaan.
Ang dami po pala na, eh, no?
Bunso, ganito, mag-video ka dito.
Nag- Nagbibideo na ako.
Bakawa ko sila, wala na. Awang kumasama ko, bakit sila? Parang wala na. Ano ko man eh. Ako pa man wala.
Bunso, nakasakay ka na kay Pula?
Nagapi, nagapiro.
Dami nyo guys, oh.
Kapiro na yun. Nagapiro ay.
Oops. Hmm. Bunso, dapat nagbubunot ka din. <laughs>
Napunta lang hanggang hapon ay. Para kira hanggang maga ay kinabukasan para ko sakit sa katawan ay.
Putok pa ang kamay niyan. Noon ay hanggang tanghali putok ang kamay.
Para ka pa, para sa maghapon ay ikaw ay apply na apply bago pa.
Butete!
As dyan.
Butete? Mm, sama ka. Bunso.
Sige.
Parang golping sa kamay.
Ay, talagang yan.
<laughs> Nakakatatlo ka pa lang eh.
Parang <laughs> naglukad ako dito no, para malabas ang dugo sa ilong ko eh.
Si